Hello, hello. Magandang araw po sa inyo mga ka-hunters. Ayan, magandang araw na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin ngayon. Maraming salamat sa Panginoon. Ayan, salamat sa Panginoon at nakatagpo ulit tayo ng coins na five peso. Nickel brass po ang composition. At ito po, yan, may taong nineteen ninety-nine. Ah, yan, may mga damage siya pero hindi naman po siya ganong marami. Ayan. Once again po, nakakakita pa rin po tayo ng mga ganitong uri ng coins. Ito pong uri ng coins na ito, ito po yung die one, ha. Makikita po natin die one. Yan, may, mababa po yung ngipin ng cogwheels niya. Yan. Ito pong barya na to, nineteen ninety-nine, ay hard to find po dati. Eh, ngayon, hindi na natin alam kung hard to find na to o nananatiling semi-hard to find. Ano ba sinabi? Nagulo, naguluhan ako doon. Ito po ay semi-hard to find dati ha. Ngayon no, hindi ko na alam po kung ito ay hard to find. Ha, mga ka-hunters? Ito po ay nabibili sa halagang fifty pesos noon. Pero sa ngayon siguro uh, one hundred fifty pesos na to nabibili. Basta yan, ratio fifty to one hundred fifty pesos. Depende pa rin po sa kondisyon ng ating barya. Ayan, ito maganda pa ang kondisyon nito. Yan. Yan po mga ka-hunters ha. nineteen ninety-nine, siyempre kung makakita tayo ng wala ito, mint mark. Yan, yung isa, yung, yung ito, yung mga star na yan, sige, wala yan. Of course, additional kuan pa po yan. Additional value sa ating barya. Yan, nineteen ninety-nine. Nakakakita pa rin po, yan. Naparaan po ito, naisukli lang po. Okay. And hanggang sa muli mga ka-hunters, maikli lang po itong video ko. Kasi wala naman tayong gaanong sasabihin dito, update, update lang po tayo. Maraming maraming pong salamat. Hanggang sa muli. Ingat po tayong lahat mga ka-hunters. Ingat po tayo lahat. God bless po.